Hoy ah. Oh, ikaw naman dito. Lika, Dito, lika. kali ka. Halika dito. Eh eh. Halika dito. Ka. Halika, halika, halika. Dito. karga. Karga lang. Punta doon. Oh. So, tumi, lang ka lang. Kakain ka, kakain. Ha. Goya naman sa loob. Yes, Listen ah. dito Goya. Meow. Dapat na agad. Ayun. Goya. Uy, bad. Bawal yan. Hey. Bawal yan. Hali Manghuli ka ng ipis. At daga. Hmm. Huli. Manghuli. Yan. Hmm. Sige. Manghuli ka ng daga. Marami dyan sa area ni Miaomi.